Sige. Sige lang.
Ha? Cellphone mo sa akin na tayo ha?
Meron yan.
Balutin niyo dali.
Binidyo nga ako ng video kanina.
Balutin niyo ako ng liwanag.
At
Ano ba yun? Ng liwaga ng iyong pagmamahal.
Pagmamahal.
O, ba't dala-dalawang plastic pa ang gustong igayak?
Ano na, bibigyan ko pa kayo ng mic?
Ano yung aking isda?
Ayan.
Ilalagay ko sa ano. Oy, hati tayo. Ilang, ilang, ilang isda sa'yo? Ikaw.
Nag-aaway-away pa yan, ha.
Nakakuha na ako.
Huy, ang dami niyan. Ba't isa lang? Dagdagi.
Magdidinengding.
Mm-hmm. Dito ko lang kayo. Oo, kawawa yung macaroni.
Oo nga. Hindi nyo pinansin.
Ay, hatiin din yung ano, saan ba yung ano? Uy, ilan lang sa'yo? Dalawa? Ikaw, magdala ka ba? Kaya nga.
Pasimple yung nagbibideo, pero wag ka.
Finish.
Yes, yes.
Ako tayo. Dalawa, dalawa sa akin, dalawa sa
Abaw? May pila.
Ang ganda naman ng view. Ganda ng kanilang background. Mm. Mm.
Nagabalot sila ako kain.
Mm.
Pero yung kape ko, hapon sa akin.
Nagbabalot <laughs> niya, sumimple pa ng chocolate.
Ha?
<laughs> Nakasimple pa ng chocolate.
Ay, oo, pahinga akong Uy, ano ba yun? Hindi ko natikman. Meron din.
Oo, ay, magdusa.
Dito sa akin sa plastic.
Tapos yung langgam ano. Si Ate Madel, nagpadala pa yan ng panito.
Pagkatapos natulog naman.
Ay, oo.
Ay, oo!
Malulusaw yan. Kaya mo lahat ng bulsa lalagyan ko.
Kanino galing to? Kanino galing?
Lalagyan ko lahat ito.
Pag ah, aakyat ito ng bahay ng may kasamang guyam.
Aba, kakalimutan ko ano.
Sinilid na lahat yung chocolate sa bulsa.
Bese, bese, malulurot yan.
Hmm.
Ha? Pati chocolate eh, ni plastic ano.
Hmm.
Pasensya na.
Hmm. Oops, oops, Ate Madel, be careful. Okay, go. Okay, wow. Binilang pa. <laughs>
Thank you.
Kanino galing dyan? Eh, pahinga ako. Pala yung nagkala ko kung kanino. Ay, akin na nga lang to.
Balutin mo ako.
Sila po yung mga nagbabalot, nag-uubos na ng mga gayak at sobra-sobra.
Hmm, ang sa inyo sa akin, sa akin.
Ayan naman. Ayan. Bese, asan yung sa'yo?
Meron na ako.
Meron ka na? Okay, that's
Uy, akin.